Yan, good morning mga master. So dito kami sa ilalim ng tulay. So Master Ragnar. Tsaka itong kasama ko kanina doon sa bago mga master. Tsaka isang angler dyan mga master. Oh. So right, update mamaya mga master. Wihee! Shout out Master Uncle Tansyong mga master. Oh. Zoom natin mga master. Ah. Wee! Wee! Dalawa sila doon mga master. Alright. Yan mga master. First cuts ng ating banana lure. Ano? Pampers. Pampers adult pa mga master. <laughs>
Tambas katol.
Kaya Aaron mga master. Shout out.
Harap.
Uh, kasama niya angler mga master. Sa pangalan mo master?
Kami Henry.
Henry. Shout out sa iyo master. So proceed tayo. Buti pa si Edwin mga master. Oh. Naka-unlock na ng tatlo. Alright, oh, saya. Shout out Master Jai. Ayan mga master. Shout out master. Shout out.
Master, J O Anglers.
Alright. Mm, follow the line mga master. Mga one hundred times na tayo nagcasting ng sabiki mga master. Walang strike. So ayan mga master. Hanggang dito na lang yung trip natin mga master. Zero tayo ngayon. Ang ganda man ng sitwasyon ng dagat mga master. Pero zero man. Master Edwin. Naka Nakaapat siya mga master. Allah. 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 Yan oh. Sarap ng pangsabaw niyan mga master. Alright. Oh, shout out. Shout.
So ayun mga master, tapos na tayo nag-fishing. So hanggang dito na lang yung trip natin mga master. God bless and best on.